Hi guys! Naka-Danz Speaks, hello po sa inyo. Yes you, ikaw na nanonood dyan. Hello! Sa mga OFWs at sa mga kapwa Pilipino natin na nasa iba't ibang bansa na naninirahan na ngayon. Hello po sa inyo. Ngayon pong pandemya, kinahumalingan ng LGBTQ+ ang Boys Love Series. Maaring kayo, alam niyo na rin ang tungkol sa Boys Love Series. Actually, sikat na to sa <clears throat> iba't ibang bansa, kagaya ng <clears throat> Thailand, Korea, Taiwan at iba pa. Ngayon tayo sa Pilipinas ay gumagawa na rin nito. Kaliwa't kanan na rin ang gumagawa. Mga upcoming actors, mga sikat na aktor na rin ang gumagawa. At isa na rito ang na-interview ko via Zoom virtual interview ay ang rising actor na si Royce Cabrera na kasalukuyang meron din siyang Boys Love Series. Ang pamagat po niya ay Quaranthings na pinapalabas po every Friday sa YouTube. Bali, nakakailang episode na rin po sila. Dito malalaman niyo po ang interview ko sa kanya, ang paano siya nagsimula sa showbiz, struggling moments niya, at about sa kanyang sarili, at marami pang iba. Actually, si Royce Cabrera po ay nominated as Best Actor sa Gawad Urian. Okay guys, let's do this and watch this! But before that, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga showbiz chika at iba't ibang vlogs na pinopost ko. Ang request ko lang, mga LGBTQ+, please support my YouTube channel, Danz Speaks. Okay, thank you guys! Bali, nakita na kita nung panahon ng Lola Igna eh.
Opo. Yes po. Sige po.
Kumusta na si Royce ngayong pandemya? Paano mo ito kinakaharap?
Okay naman po kasi bali ito po medyo GCQ na tayo. So kahit pa paano, bumabalik na rin po yung mga ilang bahagi ng buhay ko ng bago yung pandemya. Nakapag-shoot na rin, nakakalabas na rin kahit konti. So okay naman po yung pandemya.
Okay. Graduate ka sa Mapua, no? Sa Intramuros yun, right?
Yes po. Opo, Mapua Intramuros.
Ayun, malapit sa opisina yun. So, paano ka nakapasok sa show?
Saan film po?
Saan? Paano ka nakapasok showbiz?
Nakapasok po saan?
Paano ka nakapasok?
Ah, okay. Bali, matagal na proseso din po. Madami akong pinagdaanan na hirap din at sakripisyo kasi parang 2014 ata, nag-start na ako pumasok ng showbiz. Eh, yung time na yun, medyo support-support lang, cameo-cameo role lang, likod-likod lang po. So, yun. Tsinaga ako. Tapos, nag-effort ako, nag-workshop, pinag-igihan ko para makarating po dito sa estado ko ngayon.
Bali, ilang taon ka na ngayon, Royce?
25 po.
Ah, 25. Was there any time na sumali ka minsan ng pageant?
Yes po, sa Mapua. Tsaka dito sa lugar namin sa Pandacan. Opo, nag-Mr. Mapua po ako noong 2017.
Okay.
Opo.
Naging Mr.
<laughs>
Mapua ka noong 2017.
17. Bali, naging Mr. Pandacan po ako noong 2014, tapos naging Mr. Mapua po noong 2017.
So, anong height mo niyan, Royce?
5'8" po.
Ah, 5, matangkad din pala. Yun. So, ano yung other side na hindi alam ng mga tao kay Royce?
Ano ba? Wala naman kasi...
Yung, kasi usually, di ba, pag artista, yun ang nakikita lang nila eh. Pero yung the other side, pag hindi ka na showbiz, sino si Royce?
Opo.
Makulit, seryoso, ganun ba?
Oo. <laughs> Opo, bali, ano lang naman din, makulit lang. Typical na tao, simpleng tao, kasi ayoko naman din po masyado i-apply yung medyo ugali ng artista na medyo ano sa tao, ganun. Kumbaga, ako, kung ano pa rin yung buhay ko dati, hanggang dito, ganun pa rin naman po. Ayokong magbago yun kasi isa po yun sa nagdala sa akin na kung ba't nandito ako ngayon.
So, ibig sabihin na simpleng, simpleng tao ka lang, parang ganun.
Yes po, simpleng tao lang ako. Workout, pag walang shoot, laro, ganun.
So, ano yung pinaka-sports mo? Nag-gym ka ba? Basketball? Or ano yung mga hobbies?
Nag-gym po ako, nagba-basketball. Pero ngayon po kasi wala munang mga basketball, basketball, diba?
Oh, totoo.
So, bali, yes po.
Kasi pandemya.
Gym muna ako. Tapos, nagsimula na rin po ako mag-boxing para medyo condition pa rin yung katawan.
Okay. Ano magiging fallback mo kung hindi ka magiging successful sa showbiz?
Siguro po yung pagiging engineer. Kasi yun po yung tinapos ko sa Mapua eh.
Anong major mo sa engineering?
Construction engineering po. Sa mga structural.
Ano yun? Anong construction engineering?
Construction engineering po.
May ba yun?
Apo.
Aside from acting, meron ka pa bang ibang talent na gusto mong i-explore at ipakita sa mga tao?
Aside from acting. Marunong ka bang kumanta?
Pag sasayaw, kumakanta lang po ako pag ano eh, pag naka-video okay. <laughs> Hindi, ano po.
<laughs>
<laughs> Hindi, ano po, sumasayaw po. Tsaka nagtumutugtog ng gitara.
So dancing.
Oh, tsaka tumutugtog po ng gitara.
Nag-teatro ka ba minsan sa school nyo?
Yun po.
Nag-teatro ka minsan?
Hindi po eh, hindi po sa Mapua eh. Sa labas na po eh, yung mga nagsushow talaga sa iba't ibang lugar. Ayan, Batangas, ganun po, Quezon.
Ano ka rin, workshop, acting workshop ka na rin?
Yes po, nakapag-workshop po ako sa teatro, nakapag-workshop po ako sa indie film, nakapag-workshop din ako sa TV, nakapag-workshop din ako sa commercial. Kumbaga marami na rin po akong workshop na nagawa eh.
Tapos sa bagay talaga kailangan kung gusto mo pasukin yung pag-aartista, di ba?
Yeah. Opo, malaking tulong din po kasi para at least mas marami kang kaalaman. Na,
Sino artista ang gusto mong sundan ang career path at bakit? Sino yung gusto mong sundan?
siguro po yung career path ni Jericho Rosales.
Ah, si Jericho Rosales.
O kaya ni Coco Martin. Ganun po.
Sabagay si Coco Martin kasi nag-start sa mga indie film, eh, di ba?
Yes po, opo. Eh, doon talaga natin siya nakilala eh. Yung husay niya sa pag-arte sa indie.
Oo, hanggang saan. Unti-unting napansin siya. Nakakatuwa kasi napapansin na yung galing mo sa pag-arte.
Yes.
So far, nakakailang movie ka na?
<laughs> Oo nga. Sa ngayon po, medyo hindi ko na rin po ano eh, matandaan halos lahat.
Hindi.
Kasi medyo nakarami na rin po ako eh.
Kasi parang natatandaan ko yung Fuccbois, saka yung Lola Igna, tapos ito, nag-BBL ka ngayon. Yun ang parang medyo may recall, parang gano'n.
Opo. Kasi yun nga po yung naging kwento ko kanina. Hindi naman din talaga ako napansin. Sino ba si Royce Cabrera, di ba? Sa dati.
Oo.
May mga actually, ang dami ko na rin po nagawang indie. Yung mga indie na support lang din.
Ah.
Kasama ako doon. Nakatrabaho ko na rin yung kapatid ni Coco, si Ronaldo Martin sa indie.
Oo.
Kumbaga sa indie. Pero syempre, alam naman po natin na hindi naman ganun karami yung audience ng indie.
Pero magandang
Pero mas din kasi na ipapakita. Yes po.
training ground ang indie film. Doon ka lalong nakakasa, lalo na sa acting.
Yes po, sobrang dahil po natutunan.
Di ba? Tapos pakisama sa mga tao doon, di ba?
Kaya,
Sa likod ng camera.
yes po, tama. Mismo po.
Ngayong napapansin yung acting ability mo, nominated ka as best actor sa Urian. Di ba?
Yes po. <laughs> Opo, Gawad Urian.
Basa ko yun. Nag-research kaya ako.
<laughs> Salamat po. Thank you, thank you. <laughs>
Anong masasabi mo doon?
Sabi nga po nila, manominate ka lang sa Gawad Urian, eh panalo ka na.
Totoo.
Napakalaking bagay na. Kasi prestigious award po yung Gawad Urian. Alam naman po ng marami yan eh. So, nung na-nominate po ako doon, laking pasasalamat ko na sa Diyos, panalo na ako doon.
Kasi talagang sobrang tagal na ng award giving body sa'yo.
Siguro,
Diba?
yes po, di ba? Tapos, napasama pa ako sa Gawad Urian. Eh, salamat na lang po talaga. Eh, bonus na lang talaga kung sakaling ako yung palarin. <laughs> Pero mahirap po kasi lahat din po ng na-nominate, mahusay.
Tama, tama. Okay. What do you prefer? Awards or dami ng projects and why? Kasi may mga nagsasabi, kung ibabalik lang natin yung mga issue noon sa mga nagkakaroon ng awards, parang nagiging stigma na parang nawawala na sila ng project pag nagkakaroon ng awards. Paano mo i-apply na i-prefer mo man na may awards ka o dami ng projects at bakit?
Siguro po para sa akin kung papipiliin ako sa dami po ng projects. Kasi alam naman po natin na kailangan din natin ng trabaho, di ba? Maging practical po <laughs> tayo. Kailangan talaga natin ng trabaho. Eh, ang awards po, malaking bagay yung award, nabigyan ka ng award.
Tama.
Kasi karangalan yun na talagang nakita na na-appreciate yung talentong binigay mo. Pero syempre, kapag sa awards lang, eh, hindi naman din po natin makakain yun or magagastos yun sa mga araw na pangailangan natin. Maganda siguro po mangyari, eh, mabigyan ka ng awards kung talagang deserving ka. Tapos, mas makita ng mga tao na mas bigyan ka pa ng project kasi deserve mo yung award na binigay sa'yo. Siguro mas maganda po kung gano'n.
Kumbaga,
Kasi nakakatakot din talaga mawala ng project. <laughs>
tama. Saka bonus na lang pag nagkaroon ka ng awards. Di ba?
Yes po, opo, bonus na lang. Kasi kumbaga, ano yun eh, after lahat ng hard work mo, kumbaga, merong mga ganung bagay na nakakawala ng pagod.
Yes, tama ka rin dyan. Usong-uso ngayon ng BL o Boys Love Series ba tawag doon o Drama Series? Anong masasabi mo dito?
Yes po, opo, series po.
Paano ka nakasama sa cast ng Quaranthings?
Mas na-explore ko pa yung other side ng mga paggawa ko ng BL. Kasi syempre, iba't ibang role yung nagagawa. Mas na-explore ko yung paggawa ng BL.
Tama, tama. At saka balita raw dito sa Pilipinas, ang bilis daw makakatch up ng BL series. <laughs> Ang bilis daw humahabol sa mga ibang bansa.
Yes, humahabol. Tama po kasi sobrang laking, pasasalamat din natin sa mga sumusuporta sa BL kasi hindi naman din sila gagawa kung wala ring mga tao na tulad nila na sumusuporta sa ganong klaseng mga palabas.
Ikaw ba nasa mind mo rin na kunwari, ayan, ngayon na nasa BL series ka na, bali, naiisip mo ba na sana ma-recognize din ang Pinoy sa BL series sa ibang bansa? Parang gano'n.
Tayo, di ba, nagugustuhan nila yung mga Thailand eh, mga Japan, mga gawa nila, mga Taiwan.
Opo. Opo. Actually, isa rin po talaga sa ano yan eh, sa pangarap ko yan eh, sa adhikain ko yan eh, na sana mapansin din yung talento talaga ng Pinoy sa mga ganyang klaseng trabaho sa BL. Kasi, siyempre, tulad ng mga Thailand, ng mga Korea, Taiwan, kumbaga, kahit pa paano, kahit din naman po nating sumabay eh. Kasi talaga meron naman talaga mga passionate na artist, actor, actresses na talagang binibigay yung 100% effort nila para sa mga karakter na ganun eh. So, sana, sana, sana po. Kaya natin mapagsabayan.
Tama, tama. Paano ka mag-internalize ng character? May ginagawa ka bang exercise sa mukha? O humarap ka sa salamin para makita mo ang itsura mo, ng emosyon na ipoportray mo? May mga ganun ka bang mga ano?
Minsan po, kasi ako po kasi yung klase ng aktor na more on method po eh, o being. Kumbaga, inaalis ko talaga yung pagka-Royce ko at pinapasok ko yung character sa akin para mas maramdaman ko.
Tama, tama.
Minsan po kasi, hindi na tumatalab yung hugot mo sa buhay. Siyempre, nagagamit mo na. Kaya minsan, kailangan mong gamitin yung hugot ng character sa script. Kumbaga, pagkabigay sa akin ng script, kailangan ko alamin yung saan ba nanggaling siya, ano ba yung ginagawa niya. Para at least, malagay ko sa puso ko yun, sa akin ko yun, at kusa akong mailabas.
Nag-research ka ba sa character? For example, rapist. I-research mo ba yun?
Yes po.
Ano ba ang ginagawa ng isang rapist? Eh? Ano ba ang reaksyon ng mukha nun pagka-rape? Mga ganun.
Yes po. Opo, niresearch yung kasama yun.
Ah,
Kasi kumbaga may proper nuances po yan eh.
totoo.
Sa mga bawat character eh, di ba? So maganda rin na yung mga tamang galaw ng kamay nila, tamang pagtaas ng kilay nila. Kumbaga inaalam ko yung mga ganong bagay eh.
Oo, galing. Mga parang technical side yan eh, kung paano mo papalabas eh.
Yung mga ganong... Oo, po. Kasi yung mga small details na yon, malaking bagay po yun kapag nagawa ng tama eh.
Tama.
Hindi lang po sa pagbasta sa pagbato ng linya eh, sa pag-memorize ng script eh.
Tama.
Dapat sa mga tamang nuances din po.
Eh, paano pag umuwi ka ng bahay? Dala-dala mo yung character, yung role mo. Nadadala mo pa ba pag umuwi ka sa bahay? <laughs> Nadadala mo pa ba?
Minsan <laughs> parang oo kasi
Royce! Royce, ikaw yan, hindi na ikaw si ano, hindi ka na si Rocky.
<laughs>
Si Royce ka na. Parang gano'n.
minsan parang oo po kasi kumbaga pag na-attach ka na dun sa character. Kaya nga po malaking bagay po yung lock-in na shoot eh. Kasi dati po nung wala pang new normal, di ba? Taping, magdamagan, tapos uwi.
Oo.
Tapos schedule ulit ng panibago. Kumbaga sa lock-in po kasi, hindi ka nakakabitaw sa character mo eh. Nagagawa mo siya hanggang ending kasi naka-lock-in ka.
Sa totoo lang. Oo.
So mas malaking bagay din po yung lock-in sa amin. At least hindi ka na nawawala kada uwi ka ng bahay. Ganun.
Tama, tama. Kasi yung iba, totoo yun, normal daw yun na nangyayari sa mga artista. Eh. Minsan daw nadadala talaga sa bahay.
Opo, minsan talaga eh, lalo na kapag medyo mabigat yung character.
<laughs>
<laughs>
Totoo yun. Normal lang naman yun, normal yun. Normal lang yun. Mahirap pag ano, hindi mo nadala, ibig sabihin, hindi ka artista, di ba?
Yes po.
<laughs>
Opo, kasi trabaho mo yun. <laughs>
Yes, tama correct. Teka muna, magkakaroon tayo ng ano. Nagkaroon ka ba ng indecent proposal sa isang ba?
Actually, lahat po kasi nung afternoon, nung F-Boys namin, talagang alam naman natin yung <laughs> naging pelikula na yun.
Mm. Mm.
Nagkaroon po. Pero lahat po yun dumaan kay Tito Dudu eh. Kasi siya po yung manager ko, siya yung contact ko.
Oo. Paano mo hina-handle to?
So siya po yung nag-handle nun. Siya yung nagko-coordinate. Siya na yung nagsasabi sa akin na, Royce, may mga ganito kami, ganyan ka.
So, tama.
Para maging aware lang daw ako na may mga ganong nangyayari sa akin na may mga nagsasabi sa akin ng gano'n.
Tama yung manager mo, ganun.
So, nagkaroon po ako.
Tama yung ginagawa ng manager.
Opo, siya po para at least, di ba, sa malinis na paraan mangyari.
Mm, tama, tama. Oo. Yun. Parang dalawang gay film na ba ang nagawa mo? Yung Fuccbois saka yung BL, yun ba? Dalawa na ba? O meron pang mga iba?
Opo.
O mas parang kilala, parang masasabi mong ito yung nasa ano, yung kilalang palabas na movie.
Parang opo.
Parang alam ko yun, nakita ko eh.
Parang opo. Opo, opo. Itong dalawa ko. Pero hindi ko po kasi masabi na gay film yung Fuccbois eh. Kasi yung story po niya kasi, ang takbo niya, eh, paano ba ito? Ang hirap i-explain eh. <laughs> Basta parang ganun po.
Siguro merong side.
Pero merong, opo, kahit paano may konting touch of, ano talaga.
May side na parang ganon. Pero hindi yung buong kabuuan din.
O, kasi tulad nitong,
Basta ang highlight, ang nakita ko yung sinaksak si Ricky Davao doon sa Fuccbois eh. Parang
yes po, opo. Kumbaga, siguro may touch of ganun po.
oh, may touch, may gano'n.
Pero yung talaga masasabi nating boys love talaga, gay film. Itong Quaranthings talaga.
Yung quarantine talaga.
Kasi from episode to ano, puro eh.
Okay na ba sa'yo na ma-typecast ka sa ganung mga movie? Kunwari, for example, susunod na movie, ito na naman ang gagawin mo. Okay lang ba sa'yo?
Sa totoo lang po, syempre hindi. Kasi <laughs> kahit pa paano gusto ko rin po mag-explore sa ibang role eh. Pero tulad nga po na sinabi ko, kung may mga offer na ganyan project, tapos maganda naman, eh, sige, gawin ko lang.
Story.
As long naman na nabibigyan ko justify yung character.
At saka kung markado ang role, yun ang maganda doon, yung kumarkado.
Oo, yun naman po maganda rin eh, kumarkado eh. Para hindi sayang yung pagtanggap mo.
Yun, tama.
<laughs>
Kung pipiliin ka sa isang BL series, sino ang sikat na lalaking artista ang gustong makapareho at bakit? Kung meron ulit kang gagawin na BL series, sino, at dapat sikat ha, sino yung gusto mong makapareho?
Sino gusto ko mga pareho? Siguro, si Kokoy? <laughs> Pwede ba yun?
Sino ko?
O hindi, mas ano pa.
Dapat yung sikat para mga
Siguro si, yan po, Jericho or Coco. Pero alam ko malabong gawin na ni Coco yan eh.
Ayun.
<laughs>
Oo, tama. Pero yun yung pinaka gusto mo.
Alam mo, malabo nang gawin yan.
Kung sabay, kanina pa sinabi mo si Jericho yung gusto mong ano, sundan yung career.
Opo. Kasi iba siya eh. Iba rin siya sa artihan eh.
Tama, tama. Anong masasabi mo sa same-sex relationship?
Ngayon po kasi 2020 na at medyo open na tayo sa mga ganong klaseng bagay. Hindi na siya bago eh. Kumbaga, hindi na siya dapat discriminate eh. Kasi ang daming special cases. Tulad nga po nung character ko sa series, ang daming nahihirapan na mag-out kasi nga na-discriminate sila.
Mm.
So, sa same-sex na relationship, dapat maging open na tayo eh. Kasi, kumbaga, para yung ibang tao na nasa ganong klaseng sitwasyon, kumbaga hindi na sila mailang. Kasi ganun sila eh. Kumbaga, ganun, wala po tayong magagawa kasi ganun yung naramdaman nila. At kailangan po nating irespeto yun. Hanggat wala naman silang naapakan ng mga tao.
Mm.
Diba?
Mm.
Kumbaga, yun naman po eh, love is love is love, diba po? Sabi nila.
Ano naman masasabi mo sa mga artista na hindi pa nag-out?
<laughs> Paano ba? Siguro po nasa sa kanila na yun.
Anong reaction mo sa kanila? Na alam mong ganun sila pero hindi pa rin sila nag-out.
Ako po wala na. Ako sa akin po wala naman.
Parang gano'n.
Kasi kumbaga respeto ko na sa kanila yun eh. Kumbaga baka meron silang mga dinadala na baka hindi mo na pwede or may mga responsibilidad pa sila na baka pag nangyari na eh, ganito yung mangyari. So kumbaga respeto ko na lang po sa kanila yun. Kasi at the end of the day, sariling desisyon pa rin naman po yung mangyayari.
Respeto na lang. Tama, tama, tama. Malapit na ang Pasko, ready ka na bang salubungin ito? Despite na mayroong pandemya.
Opo, opo, kasi sabi po nila sa dami ng problema na dumarating, kailangan handa pa rin tayo sa kinabukasan eh. Diba? Sa mga darating na panahon. So, ready pa rin sa Pasko, ready pa rin. At sana maitawid ng lahat ng maayos ang magiging Pasko ngayong taon kahit na sobrang daming nakakalungkot na nangyari.
Nagkaroon ka ba ng anxiety? Pandemic.
Opo, nagkaroon na, hindi naman siguro anxiety, pero nagkaroon din ako ng konting bagabag lang din talaga. Kasi di natin alam kung lahat naman, wala naging idea sa mangyayari, di ba po? Sa kung anong pwede mangyari.
Totoo.
Lahat, syempre, lahat ng ano, nawala. Lahat ng trabaho, wala. So, nagkaroon din ng kahit konting pag-iisip, problema. Pero, syempre, kailangan pa natin gawa ng paraan eh. Kailangan pa rin natin umusad sa buhay.
Meron ka bang ginawang other way na parang pagkakitaan itong pandemic? Kasi yung iba kasi, di ba, yung mga artista, nagdi-deliver ng pagkain para pagkakitaan. Ikaw ba, ano yung other way na ginawa mo? O nasa bahay ka lang talaga?
Ako po, Ako po kasi wala pa po ako nagagawa. Pero marami po akong proposal sa utak ko na hindi ko lang po masimulan kasi may mga blessing nga rin pong dumarating. Kumbaga, may mga opportunity rin dumarating, mga project. So medyo kulang pa po sa oras. Pero kung sakali magkaroon ako ng oras, eh balak ko rin talaga magsimula ng pagkakakitaan. Ng konting business.
Balik tayo sa, tama yun. Balik tayo sa quarantines. Bakit quarantines?
Po kami ng Friday. Every Friday po siya. Opo.
Pero yung shoot nyo tapos na.
Every Friday po siya 9 p.m. Tapos na po, yes po. Tinapos na namin, nag-lock in kami.
Ah, talaga. So ano ibig sabihin ng quarantine?
Kaya po siya quarantines kasi yun po yung story kay Rocky at kay Judah na nangyari during quarantines, during lockdown. During, yung di ba nagkaroon tayo ng lockdown na 1 month mahigit.
Oo. Oo.
So, kung parang na-stuck sila sa dorm, tapos yun yung nangyari. Kaya quarantines. Na-quarantine silang dalawa doon at doon sila na-develop character nila.
Hanggang ilang series pa siya bago matapos?
Hanggang episode 8 po.
Ngayon nakaka-episode ilan na?
3 na po.
3, so meron pang 5. Medyo matagal-tagal pang panoorin yan.
Meron 5 pa po.
Sa YouTube siya napapanood, ano?
Ah, po.
Sa YouTube siya napapanood, ano?
<laughs> Yes po, sa YouTube.
Ah, sa YouTube.
Opo, sa YouTube po.
Okay. Message mo sa fans mo, saka sa followers, sa social media account. Ano mga message mo sa kanila? Mensahe mo.
Siyempre gusto ko talaga magpasalamat sa kanila, lalo na sa Royce Squad, sa Knights of Royce, sa mga Royce Fans Club, ganun. Kasi sila yung mga taong sumusuporta sa akin kahit na hindi kami ganun magkakakilala ng todo. Pero yung suporta nila sa akin, 100%, sobra. Kumbaga nakaka-inspire din yun, tsaka nakaka-motivate yun para magpatuloy ako sa craft na ginagawa ko. Kaya gusto ko magpasalamat sa kanila at babawi ako sa kanila after nitong pandemic talaga. Kakaroon kami ng small gatherings para makabawi man lang sa kanila.
Pwede. Yes, tama yun. Maganda yun. Maganda yung idea mo yan. Tapos, pwede mo ma-share sa kanila yung social media account para ma-follow ka nila.
Oh.
Parang gano'n, yung Facebook mo, yung Instagram mo.
Yes po. Yun po, bali, para maging updated kayo sa akin, yan, follow nyo yung Facebook page ko, Royce Cabrera, and Twitter ko, Royce Cabrera, tsaka sa Instagram, royce.cabrera. Yun po.
Okay. Eh, yung message ko naman sa mga tumutulong sa'yo, kagaya ni Kuya Duque. Mensahe mo sa kanila.
Yun po, syempre, laking pasasalamat ko dyan kay Tito kasi alam niya lahat ng ups and downs na pinagdaanan ko dito bago mapunta sa pwesto ko to. Kaya tinulungan niya ako. Kaya pasalamat din ako sa manager.
Sana, ano Royce, pagka nandun ka na, ano, huwag kang magbabago kasi yung iba kasi nagbabago. Di ba minsan mga pag nagpapapicture, hindi sila nagpapapicture.
Oh, yes po.
Sana huwag kang maging gano'n. Kasi iba naging gano'n eh.
<laughs> Opo, hindi.
Nag-iiba yung mga ano, lumayabang yung iba eh.
Opo, eh, yun nga rin po yung sinasabi ko rin eh, na dapat hindi ganun eh. Kasi ang pag-aartista, eh, trabaho lang yan. Kumbaga, pare-pareho lang tayo ng trabaho, iba-iba lang ng ano eh, ng conforme ba, kumbaga. Kaya dapat, at the end of the day, tao ka pa rin eh. So, maging tao ka rin sa lahat. Hindi yung sinasabi ko talaga.
So far, sino yung sa mga showbiz ang naging close mo? Naging ka-close?
Si Ives. Si Ives.
Ah, talaga si Ibe.
Si Ives Flores. Tsaka sila Sue.
Sa ano, sa ano?
Kasi nakatrabaho ko sila sa Soldier's Heart eh. Nag-lock-in shoot din kami.
Ah.
Mm-hmm.
So, ano yung,
So, yun. Sila yung mga naging kaklose ko talaga.
sila yung mga naging close mo. So, ano yung ano ang makikita in the near future kay Royce? Magiging nasa AB, kasi di ba nangyari dito?
Opo eh.
Okay.
Hindi ko pa po alam eh. Kumbaga <laughs> naka-standby or meeting pa po yung mga ganyan eh. Pero yun, si Tito nga po kasi ang nag-handle eh. Kumbaga, nag-usap lang kami dalawa kung ano na ba yung dapat mangyari. Ganun. Pero sa mga future na ano, may mga movie pa po akong gagawin at mga hindi pa nalalabas kasi nga ng pandemic.
Ah, meron pa.
Pero meron pa rin naman.
Mga ilan yun, Royce?
Actually, tatlo pa po yung ginawa ko na hindi pa lumalabas. Tapos meron pa akong gagawin pong dalawa. Pero hindi pa po alam kung kailan mag-start kasi nga inaayos pa yung mga scheduling.
Pero iba na yung role mo doon. Hindi. Pero iba na yung mga role mo doon, hindi na kagaya.
Iba na po, iba na po. <laughs> Iba na.
Ay, iba, okay.
Iba na, iba na. Medyo nakapag-explore na po kahit paano. <laughs> Hello po, hello. Danz Speaks. Maraming maraming salamat sa iyo. And ingat palagi.
Thank you, Royce.
Salamat, salamat po.